Ngayon, mga kababayan, mga kabarangay, no? Matutulog na po sana ako dahil mag-aalas 7 na. Kaya lang tinawag ako ni Kuya Sam dahil may matandang pumunta dito, nanghihingi ng tulong. Kausapin natin, mga kababayan, kasi gabing-gabi na pero lumusob pa rin. Di natin alam kung ano ang kailangan nila kay Daddy Frankie. Mapapansin nyo itong mga ano. Ayaw ko na sana lumabas, mga kababayan, kasi ang dami. Kaya lang siguro itong matandang to ay pumunta sa atin. Hindi naman to pupunta siguro sa atin kung hindi niya kailangan kasi gabi na eh, no? Magandang gabi po.
Magandang gabi din.
Gabing-gabi na, ba't nakarating kayo dito? Anong kailangan niyo po?
Oo. Punta ako dito ta gusto kong humingi ng tulong.
Anong klaseng tulong gusto niyo po? Bakit pumunta kayo dito eh? Gabi na, paano inabot kayo ng ulan?
Para may pambili ako ng gamot. Sumasakit yung tuhod ko.
Bakit? Ano ba sakit ni Lola?
Ano, diabetes, saka high blood pa ako.
Ah, ano pangalan niyo po?
Lola Ising.
Ilang taon na po kayo?
Ano, 69.
69 na po kayo. Ay, hindi po halata na 69 na, Lola. Bata pa yata, oh, malusog naman kayo eh. Ano bang trabaho niyo? Bakit kailangan lumapit kay Daddy Frankie?
Wala akong pambili ng gamot.
Walang pambili ng gamot. Bakit? Nasaan ba yung mga anak niyo? Ilan ba anak niyo?
Yung mga anak ko, malayo sila.
Nasaan sila?
Nasa Maynila.
Ilan po ba anak niyo?
Marami.
Marami.
Pero mga may asawa na sila.
Huh?
Mahirap din sila.
Ay, mahirap din. Hindi ka ba nagsisinungaling, Lola? Mukhang mayaman ka eh.
Hindi.
Hindi. Pero kung marami kang anak, alangan naman hindi ka nila bibigyan, hindi ka nila tulungan.
Malalayo sila eh.
Ay, malalayo. Paano nyo narating tong bahay ko?
Nagtanong-tanong lang ako dito. Kung saan ang bahay ni Daddy Frankie.
Oo. Oo. Bakit si Daddy Frankie ang napili niyong lapitan?
Ay, napapanood ko sa ano, maraming tinutulungan.
Ah, napanood nyo. Ano ba yung napanood nyo, Lola?
Marami. Yung
Ano yung mga marami na yon? Sige, tignan natin pag may nabanggit ka. Pag nabanggit mo yung mga alaga ko, sige nga.
mga alaga mo, si Lisa,
Oo. Lisa, ay, nanonood nga tong matandang to.
saka si Purapur.
Ay, purapor. Ah, ang daming alam ah. Sige.
Ano, sino pa?
Si Nanay Clara.
Nanay Clara. Oo.
Saka si Bandam.
Ah, si Bandam. Ang galing naman, no? Kailan pa po kayo nanonood ng vlog ni Daddy Frankie? Pasensya ka na, Lola, kasi ano dito.
Wala. Palagi akong nanonood.
Palagi kayo nanonood.
Wala akong ginagawa. Nanonood ako.
Ba't ka manghihingi, Lola? Parang mayaman ka, oh, may relo ka.
Hindi, ito lang, oh. Piki.
Ay, piki yan. Parang namumukhaan ko kasi kayo, parang kayo yung laging nagpupunta sa palengke na maraming alahas.
Hindi, wala akong alahas, oh.
Wala alahas?
Piki ito, mura lang yung relos ko.
Yung asawa nyo, ilang taon na?
70.
Ah, 70 na. Anong trabaho ng asawa nyo po?
Wala. Hindi, inihingi-hingi lang.
Ah, hinihingi-hingi. Sino kasama yung pumunta rito?
Ako lang.
Ah, ano sa sinakyan nyo?
Sumakay ako ng tricycle.
Ah, sumakay ng tricycle. Hindi ka ba natatakot, Lola? Gabing-gabi na?
Hindi. May sasakyan kami.
Ay, may sasakyan. Taga saan po ba kayo?
Yan lang sa pulong.
Ay, dyan na sa Pulong. Hindi. Wala. Sabi mo, diabetic ka.
Oh, diabetes ako.
Paano mo nalaman diabetic ikaw?
Sinabi ng doktor na nagpa-check up ako.
Ay, nagpa-check up ikaw. Eh, dapat, Lola, eh, ano ba trabaho ng mga anak mo?
Wala, kargador lang.
Ah, patay tayo dyan. Kargador yung mga anak mo. Balita ko, mayayaman yung mga anak mo eh.
Mahirap din sila.
Mahirap din. Anong inulam nyo kanina, tanghali?
Talbos ng kamote.
May talbos ng kamote. Pero nakikita ko sa kutis nyo po eh, parang kutis mayaman. Hindi ko, parang hindi kutis mahirap.
Di, oh.
Oh, tignan mo yung buhok nyo po. Gold! Yan ba ang mahirap?
Eh, kinulayan lang ng apo ko ito.
Ah, kinulayan ng apo. Babait ng mga apo nyo ah. Pero sige Lola, dahil nagpunta ka dito, hindi ka nagkamali ng puntahan. Boss JB, kawawa naman tong Lola na to. Halika, dito ka. Tabi ka sa Lola. Mga kababayan.
Bigyan mo na.
Hindi, kailangan si Boss JB katabi, kasama. Boss JB, tulungan mo ko. Tulungan natin tong Lola na to. Dito ka. Ayan.
Wala akong pera.
Lola, si Boss JB, kapatid ko yan. Nagcha-charity yan. Mabait yan, matulungin sa mga senyor. Oo.
Pasensya na kayo kasi marami kaming ano dito, alagang
Lola, sabihin mo yung problema mo, sabihin mo yung kahirapan ng buhay mo para tulungan ka ni Boss JB.
Basta May pambili lang ako ng gamot ko.
Ah, may pambiling gamot.
Oo, high blood ako, tapos diabetes pa.
Ah, diabetics pa.
Sumasakit yung paa ko, parang ano, tapos hindi ako makalakad.
Pero nakayanan yung gumala kahit gabi.
Oo, tiniis ko.
Ay, tiniis nyo. Nakakasiguro ba kayo na pag pumunta kayo sa bahay ni Daddy Frankie kahit gabi, mabibigyan ba kayo?
Oo, alam kong mabait si Daddy Frankie.
Ah, patay tayo dyan.
Maraming tinutulungan.
Maraming tinutulungan. O, paano yan, Boss JB? Anong sasabihin ni Boss JB? O, hawakan mo to. Boss JB, ikaw naman, eh. Parang kamukha mo naman yung matandang yan. Tulungan mo na. Parang magkamukha naman kayo eh. Tingnan nyo mga kababayan. Tatabi rin ako kay Lola. Oh, di ba? Parang kamukha ni Boss JB. Hindi ko alam kung kamukha ko rin ito matandang to. Pero nakakaawa naman kasi gabi na, nagpunta pa dito. Lola, bigyan kitang ano, gamot sa ano, diabetic.
Diabetes.
Oh, tama na yung 1.5, Lola. Oh.
Salamat.
Oh, Boss JB,
May pambili na ako ng gamot.
Bigyan din natin.
bigyan natin, nakakaawa kasi galing pa ng pulong ginabi. Pasensya ka na, Lola, ha? Kasi sa tingin ko, mukhang mas mayaman ka pa sa amin.
Oo.
Tingnan mo yung kutis mo. Oh, maganda.
Tama na rin to, 1.5.
Oh, 1.5.
Maraming salamat.
Oo.
Kasi,
Huwag ka nang babalik dito, Lola, lalo na paggabi, ha? Makagat ka ng aso, ang dami naming aso dyan, oh.
Hindi na, may pambili na ako ng gamot.
pasensya mo na yan, Nay.
Okay na yan.
Okay.
Oo.
Eh, Lola, kasi ano, marami, ano, maya-maya, meron na namang papunta dito, meron pa kami
Maraming salamat.
Oo.
tutulungan.
Mga lola, basta mga lola, punta lang kayo rito. Walang problema yan kay Boss JB, tsaka kay Daddy Frankie. Basta nag-share kayo ng mga upload videos namin, basta nanonood kayo, kilala nyo lahat ng mga beneficiary namin. Thank you, Lola, ha, sa pag-support nyo sa amin, sa panonood nyo ng videos namin. Pero mga kababayan, tignan nyo, parang kamukha namin yung Lola na to. Kamukhang kamukha ni Boss JB. Boss JB, lapit ka, picturean tayo ni Kuya Sam.
No. Picture, picture.
Ayan. Matapang na Lola kahit gabi, nagpunta pa. Ayan. Okay, Lola, salamat. Anong masasabi ni Lola nakatanggap ka ng blessing sa gabing ito?
Maraming maraming salamat na may pambili na ako ng gamot at saka gatas ko.
Ano sasabihin mo kay Boss JB?
Salamat, Boss GB.
Thank
May pambili na ako ng gatas at saka gamot.
Yung mga anak mo, Lola, dapat hingian mo rin sila ng ano, ng parang tawag nito, kahit mahirap, bigyan ka rin nila.
Oo, ta baka pupunta rin ako sa Maynila.
Ay, lakwatsera kang lola ka. Kaihingi mo lang dito, pupunta ka na ng Maynila.
Mapupunta sa mga ibang anak.
Pupunta ka sa mga anak mo.
Oo.
Ay, oh, very good. Sige, Lola, pasensya ka na. Huwag mong mamasamain yung mga biro-biro or salita namin, ha? Gusto namin always masaya. Ganon din po sa inyo, mga kababayan. Huwag niyong siseryosohin yung mga sinasabi namin, ha? Kami ay sadyang palabiro lamang at nag-try lang po kami sa gabing ito. Ang totoo niyan, Lola na ito is nanay namin. Maraming maraming salamat po and God bless po. <laughs> Tinitesting ko kung pwede na siya maging mag-artista. No?
Pwede na, pwede na.
Pwede na.
Oo.
Oo.
Tagapulong daw siya.
Taga... <laughs> Sino nga?
Kasi yung kargador yung mga anak niya.
Kargador yung mga...
Siyempre, may pag
<laughs> Mga kababayan, huwag niyong mamasamain. Ganito lang kami magbiruan ni nanay. Ang totoo po niyan, nanay namin to, no? Naglalambing, nagkukulitan lang kami, no? So, kamukha ba namin si nanay, mga kababayan? Comment nyo nga po dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. God bless po.
Kargador. Ako, kargador.
<laughs> Ibagang mo iya.